A day in my life as a mom of three and a stay-at-home mom edition. Good day everyone! This is my continuation vlog kahapon mga mami. Sobrang taas na kasi nung na-film ko. Kaya I decided to separate this portion of my vlog. Ito pala yung ganap namin kinahapunan. As you can see, natulog nga si Bryce. Pagkadating naman ni Andrea, ay naisipan kong lumabas ng bahay at bumili ng isda doon sa kanto namin.
Ay Happened to your hair? <laughs>
5 p.m. na nga ng hapon nito mga mami.
Usually,
Usually, pag ganitong oras ay tulog na tulog ako kasama si Bryce.
pinigilan
Pinigilan ko talaga ang pagtulog dahil gusto kong bumili ng isda sa kanto namin. Nagde-display kasi sila ng isda dito around 5 p.m. At mabilis talagang maubos itong mga paninda nila dito.
at sa ngayon,
Medyo pricey pa talaga yung mga price ng mga isda.
hindi
Hindi ko alam pero siguro may bagyo. I decided to buy yellowfin tuna.
ay pinas
Slice ko lang ng half at bali nabili ko siya ng 100 pesos. Bali na-miss ko kasi kumain ng piniritong isda mga mami. Syempre bago ako umuwi ng bahay, dinaanan ko muna yung binili kong tinapay.
din
May konti nga akong hugasin dito kaya hinugasan ko na lang din.
after
After nito ay huhugasan ko din yung isda na nabili ko sa kanto. Of course, kung merong piniritong isda mga mami, masarap talaga yan pag merong sausawan. Kaya eto, nag-slice na muna ako ng kamatis at saka sibuyas. Syempre, hindi natin kakalimutan lagyan ng toyo.
Pagkatapos kong magluto, eto, kumain na din kami ni Bryce. Bali si Andrea pala ay dun kumain sa kwarto. Bali nagmamadali nga ako dito sa pagkain, mga mami, dahil plano ko talagang maglaba. Sobrang dami na din kasing nakatambak na labahin doon sa labas. Gusto ko kasi pag naglalaba ako ay merong nagbabantay kay Bryce. Tinawag ko nga si Bryce doon sa kwarto niya at pinabantayan ko si Bryce dito. Nagsa-start na nga akong maglaba doon sa labas, mga mami, dahil naka-washing machine naman ako. Need ko din kasi magtupi ng damit dahil gagamitin ko yung hanger. Sa sobrang dami ng labahin, mga mare, naku, short pa talaga yung hanger. Sobrang dami din kasi ng mga damit namin. Naku, masipag din kasi kaming magbihis. Gabing-gabi na nga dito sa labas, mga mami, at ganitong ganito talaga yung gusto ko na oras sa paglalaba. Salamat na lang din dahil maagang nakauwi si Daddy B at merong nagbabantay kay Bryce. Naku, kung si Bryce naman kasi yung magbabantay ay panay naman yung iyak niya. Sa sobrang dami ng nilabhan ko, mga mami, hindi ko na nga na-video. O siya, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. God bless. Mwah.